Luto ng bibingka.
Saan magkadungan og luto?
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Kumusta mga pre, at nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, Kenroid Malinao, at welcome back dito sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko, ay i-click mo na yung subscribe button, pati na rin yung maliit na bell para updated ka sa lahat ng videos na gagawin ko. So for today's video mga pre, eh, nandito tayo ngayon sa Catmon, Cebu. Kasama ko yung papa ko, ayan, nagluluto. Binisita namin yung lolo at lola ko. Matagal na din kami hindi nakabalik dito. Tsaka susunod din po yung mama ko, tsaka yung isang kapatid ko. Ayan. May ginagawa sila. Yung lola ko doon, gumagawa siya ng budbod. Ewan ko lang kung yan ba yung tawag sa Tagalog, no? So, ngayon, eh, may ipapakita ako sa inyo. Guess what mga pre? Ito yung famous dito sa Catmon eh. Lahat ng sasakyan papuntang Bogo City at Cebu City eh po, hihinto dito para lang bumili ng famous na bibingka dito sa Catmon, no? So, ipapakita ko sa inyo kung gaano o kung paano ito ginawa. Kaya in 3, 2, 1, come on. So ayan, no. So bago po ito lutuin, eh nilalagyan po ni ate ng dahon ng saging. So, yung saging nga mo, te?
Sayong.
Salon?
Sayong.
Sayong. Sayong. <laughs> So si ate sayong. So bago po ito gawin, eh ayan, nilalagyan nyo muna ng dahon. Yan po. Tsaka ito po yung nagsisilbing lutuan. Yan. Ito po yung mga bukong ng niyog. So dito, pag nakalagay na yan dyan, eh lalagyan na ng gata. Ewan ko lang kung gata ba yung tawag dyan. So ayan.
Buwan kay niyawa sa pansikwes kalahi na budget ng palit.
So yan po yung lalagay ni ate. Papunta dito. So ayun. So hihintayin mo natin ilagay niya doon. Tapos pagkatapos yung finished product naman yung ipapakita ko sa inyo. So ayan ho. Okay. Ganyan lang po yung paglalagay.
So ayun, no. Pagkatapos niyang lagyan to lahat, eh papasok yan dito. Tsaka may finished product sila. Ipapakita ko sa inyo saglit. So hihintayin nating maluto yun para maipakita ko sa inyo kung paano yun gawin. Tsaka ito pa lang yung ano, yung first batch na una na lang ginawa. Tapos yung iba, ayun, naibenta na nila. Kaya babalik na lang ako dito mamaya in 3, 2, 1. Ano. So ayun, pupuntahan natin yung papa ko. Nagluluto siya. Oh, nice. Ito papa ko. Yan. Okay. Nagluluto siya, pre. So ngayon, eh, pagkatapos namin dito, pagkatapos niya magluto, pagkatapos din namin kumain, eh, pupunta kami sa dagat. Kami, yung lolo ko, siguro kaming tatlo yung pupunta. Magpapalaot kami ulit ngayon. So, tignan natin, no, kung maganda ba yung huli. Kasi yung last time, yung first vlog natin dito, eh, hindi masyadong marami yung huli. Pero try natin ngayon kung maselan, kung hindi ba maselan yung huli namin. Kaya, bye. So, ayan, no. So, ito po yung finished product ni ate. Yan. Sobrang init pa po niyan. So, kung papunta kayong Cebu o papunta kayong Bogo City, madadaanan na lang po ito na nasa along the road na po, National Highway. Easy lang po itong makita. Ayan. Ayan. Ito po yung pangalan ng ano, tindahan ni ate. Yan. Yung Bibingka. Dito, dyan pa ako palaging bumibili. Pag ano, pumapasyal ako dito sa kanila Lola. So, ayan. So, yung sa kabila, kanila kuya. Yan. Tsaka mura lang po dito.
Mura lang po yung bibingka nila dito. 20 pesos apat, tsaka pwede din po yung gawing lima. Te, thank you, te. Pwede din po yung gawing lima pang ano, kung gusto nyong tumawad. Pero tayo, king of tawad tayo. Damn! Kaya, kada bili ko dito, may ano, may free tayong isa o dalawa. Kaya yun. Kaya minsan nga 20, anim na piraso <laughs> yung bibingkang binibigay sa akin. Kaya yun. Yun yung bibingka dito sa Catmon. Kaya kita-kits na tayo mamaya pag nasa laot na kami. In 3, 2, 1, come on. So ayan, no. So ayan, no, pupunta na kami sa dagat. Kasama ko yung lolo ko, tsaka yung papa ko. Yung papa ko, nauuna na sa amin pumunta doon. Sabay lang kami ni lolo. Ayan, yo, what's up? Dito ngayon, wala na akong masabi. <laughs> So ayan, siguro magpapalaot na kami o di kaya ano, maghahanap ng mga isda dyan sa tabi-tabi. <laughs> Kung meron man, no? Ayan. <clears throat> So sa tingin ko magpapalaot na kami ngayon. Sa tingin ko lang.
Ano to?
Tsaka, ang ganda dito. Hindi siya ano ngayon, hindi maalon. Tot, tot, tot. Ako na lang din maglalagay ng background music. Todot, todot. Yan yung papa ko nasa likod. So, papakita ko sa inyo yung view dito.
So ayan ho, no? Tapos pupunta pa kami doon. Doon banda, sa laot. Mas malayo sa pinuntahan namin nung unang vlog ko dito. Kaya kami lang ni Lolo yung pupunta sa laot. Kaya, kasi si Papa di siya sasama sa amin. Ito yung bagong bangka ng lolo ko. Yan, kakabili lang niya. May motor na yan eh. Mas mabilis na yan. Hindi na kayang tulad ng nakaraan. Yung bugsay, ewan ko lang. Kung bugsay man tawag mo sa Tagalog. Yan. Malaki naman siya eh. Kasya yan, kasya dyan mga tatlong tao o apat na tao pwede dyan. Ang cool, di ba? So ayan. Yun lang. Tsaka papakita ko na lang mamaya kung pupunta na kami doon sa laot. In 3, 2, 1, come on. <laughs> Hey! So ayan ho, no? Eh, <laughs> pupunta na po kaming laot. Kami ng dalawa ng lolo ko. Ayan. So, tignan niyo kung gaano kaganda yan, oh. Chat, chat. Yan. Ang cool ng lolo ko. Siya yung driver <laughs> namin. So, kagaya ulit ng dati, pag may huli, may update tayo. Pag wala, may update pa rin. <laughs> Kaya in 3, 2, 1, come on. So, ayan. May isang huli na ho kami. Yung yan, malaki din yan. Okay. Yun lang. Si Lolo po yung nakahuli. So, ano po, mag-iisang oras na po kami dito siguro or more than 30 minutes. So, ayan po, bagong huli po namin. Yan. Yan, yun, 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 yun. Yan. Yuhu. Ang lalaki. Ang lalaki ng huli namin ngayon. Okay na okay. Pang-ulam ngayong tanghali. Kaya, babalik muna ako sa paghuhuli. In 3, 2, 1. Come on. Yan po yung huli ko. <laughs> Malaki din po yan. Yo, So, yeah. So far, nag-i-enjoy ako dito ngayon. Kaya balak ko next week eh bumalik uli dito. Sasama ako ulit sa lolo ko. Kaya ngayon, yun na. <laughs> Kaya mahuhuli tayo ulit. In 3, 2, 1. Come on! So ayan ho, no, eh tapos na po kami manghuli. Sakto lang po pang pananghalian namin. Tsaka mamaya eh babalik kami kung hindi uulan. Kasi nga medyo umuulan dun eh, dun banda. Kaya pagpasya ng lolo ko na ano na lang dito sa Dalapasigan para naman hindi mabasa tong cellphone ko. Eh baka naman may gusto mag-sponsor dyan ng GoPro, baka naman. <laughs> Para may magamit tayo, di ba? So ayan po yung huli namin. Ayan o, ayan. Malalaki lang din. Diba? Konti lang yon. Sakto lang about pananghalian. Mabubus na din kami doon. May konti lang din kami kakain. Ayan. So, ayan ho, no? So, bago ko tapusin ang video na to, eh, sobrang thank you ng marami sa tinapos ng video natin. At <clears throat> huwag niyo pong kalimutan magbigay ng isang bagsak na like, comment, share niyo po itong video kung nagustuhan nyo. At saka yung pinaka-importante mga pre, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe itong YouTube channel natin at i-click niyo po yung notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. At talaga magpapaalam na ako in 3, 2, 1, come on!